Si Felix Manalo, no? Si Felix Manalo ay hindi naniniwala na siya ay sugo ng Diyos noong 1914. Alam nyo ba yon? Noong nagsisimulang itatag ni Felix Manalo ang inyong sekta, hindi niya pinaniniwalaan na sinugo siya ng Diyos. Sasabihin nyo, siya ang huling sugo. Walang ganyan doktrina si Felix Manalo nung sinisimulan niyang buuin ang sekta nyo, INC. Hindi siya naniniwalang sugo siya. Paano siya naging huling sugo? Ay yung tinatatag ang INC, hindi nga maging yung nagtatag mismo ay hindi naniniwala na ako ang huling sugo. Nung pasimula ng pagkakatatag ng INC 1914, wala silang ganyang doktrina na si Felix Manalo ang huling sugo. Aralin nyo ang kinaaniban nyo. Hindi tinuturo ni Felix Manalo yan noon. Inaaral nyo ba yung iglesia nyo? Kahit yung sinasabi nila, no, na si Felix Manalo daw ay messenger of God, hindi yan doktrina noon. Hindi naging doktrina ng INC 1914 na si Felix Manalo ang huling sugo at mensahero ng Diyos. Yan ay lumitaw 1922. Gising! Ang pagiging huling sugo ni Felix Manalo, ang pagiging huling mensahero, pagiging messenger of God niya, 1922 yan umiral. Gising! Kung talagang sugo yan ng Diyos, 1914, tinuro niya na. 1922, sumibol ang aral, Felix Manalo, huling sugo. Pero kailan tinatag ang INC? 1914. Bakit hindi niya sinabi 1914, Felix Manalo, sugo ako? Dahil hindi siya naniniwala na siya ay sugo. 1922, sumulpot ang inyong doktrina na si Felix Manalo ay messenger of God at huling sugo. Bakit hindi niya sinabi ng 1914? Dahil yung mismong nagtatag ay hindi kumbinsido sa sarili niya. At ayon sa kasaysayan, ang ganitong uri ng doktrina ng INC 1914 ay maaaring nagmula sa impluwensya ng mga nakasama ni Felix Manalo. Yung iba naman ay nakuha daw niya ang ideya na to sa mga Protestanteng seminaryong pinasukan niya.
Ang pagiging sugo ni Felix Manalo at ang paglalatag niya na siya ay mensahero ng Diyos, ito ay nakuha niya ang ideya na to sa mga Protestanteng kasama niya. Hindi niya sinabi ng Diyos sa kanya, "Manalo, sugo ka! Manalo, mensahero kita! Ang bongga mo!" Hindi ganon! Pumasok at nag-aral si Felix Manalo sa iba't ibang dominasyon na seminaryong Protestante. At nung pumasok si Felix Manalo dito, dito siya nakakuha ng aral na pwede pala akong tawaging messenger of God. Pwede pala akong tawaging sugo. Dahil sa mga Protestanteng seminaryong ito. Dahil sa mga Protestanteng nakakasama niya. Hindi niyo ba inaral yan, mga iglot? Kung saan kinuha ni Felix Manalo ang ideya? Bakit sugo ang tawag niya sa sarili niya? Kailan niya sinabing sugo siya? Hindi niyo inaral? Mahalaga ang taon, ang araw, ang petsa. Kailan sumibol ang doktrinang ito? Dapat alam niyo yan. Hindi yung oo lang kayo ng oo, mga tanga. Tanga lang ang sumasang-ayon sa isang bagay na hindi inaral. Alam nyo dapat, kailan nagsimula ang pagiging sugo? Saan nagsimula? Hindi yung oo lang kayo ng oo. Naniniwala kayo sa isang aral na hindi nyo inaral? Huwag niyo sabihin sa akin, INC, hindi nyo alam na ang pagiging huling sugo ni Felix Manalo at ang pagbansag sa kanya na siya ay Messenger of God, 1922 nagsimula. Hindi nyo alam? Dapat alam nyo yan. O alamin nyo, bakit hindi sinabi ni Felix Manalo, 1914, ako ang huling sugo? Bakit hindi sinabi ni Felix Manalo, 1914, ako ang Messenger of God? Alam nyo dapat yan. Sekta nyo yan eh. Latag kayo ng latag ng sitas. Sana nagtanong din kayo, bakit wala kayong sariling Biblia? Hindi yung oo lang kayo ng oo. Mag-aral! Magtanong! Hindi nyo natanong yan, mga INC? Bakit ba tayong mga INC, wala tayong sariling Bible? Hindi kayo nagdududa doon?
Bakit kaya kaming mga INC, tinawag naming sugo si Felix Manalo? Kailan kaya nagsimula yung magiging sugo niya? Magtanong! Hindi yung oo kayo ng oo, mga sulpot!